Ayun o. Ayun yung katawan niya, guys. Ayun o. Ayun o. Nasa loob. Ayun, guys. Wala na. Ano yun? Tara, puntahan natin ito, guys. Uy! Uy, ayun. May bahay pala dyan, oh. Yo, what's up guys? Magandang araw po sa inyong lahat, no? Jenick Creepy TV nga po pala ulit guys, nagbabalik sa screen ninyo guys, no? Ayan, so yun guys, no? Nakita naman natin dun sa huling upload natin tungkol sa nangyari kagabi. Ayan, kitang kita natin, nakuha na ng camera natin kung paano ginamot nila yung kapwa nilang aswang guys, no? Yung kalahi nila, kung paano nila gamutin yung sugatan na guys. Tsaka isa pa, ang masaklap pa dito, patay na yun eh. Pero bakit kaya pa nilang gamutin yun? So yun yung aalamin natin guys, kung anong mutya ang ginamit nila para lang bumalik ang buhay nung napatay natin na aswang guys. So yun yung punteriya natin, yun yung mission natin guys, no? So sana lang magtagumpay tayo sa gagawin natin guys, no? So sana samahan nyo din ako sa eksplorasyon ito hanggang sa matapos itong eksplorasyon na to. So sana panoorin nyo hanggang dulo guys, ha. So yun lang, huwag na natin patatagalin to. Explore na natin tong lugar na to. At sana hindi tayo mapahamak sa gagawin natin ngayong araw na to. So yun lang. Tara! So yun guys, dito na tayo guys, no? Ayan. So dun sa ano, aray.
Doon sa upload natin kagabi, nakita naman natin, no, kung paano nila ibalik yung buhay ng kasamahan nila na nasawi guys, no? Kung paano nila gamutin yung kapwa nila, yung kalahi nila na aswang guys. Nakita naman natin yun guys, diba? Nakuha na ng camera natin yun. Actual talaga na nakuha na yun ng camera natin. So yun yung punterihay natin guys. Yun yung mission natin, na makuha natin yung kwintas na ginagamit nila. Kung anong klaseng mutya yun. Yun yung aalamin natin guys, no? So sana lang magtagumpay tayo sa mission natin. Hindi man ngayong araw na to, hindi natin alam kung kailan. Basta hindi natin titigilan hanggat hindi natin nababawi yun. Hindi natin nakukuha yun guys, di ba? So sana lang gabayan tayo ng ating mahal na ama guys, no? So tara. So napakatahimik ng lugar dito guys. Ayan, mga puno ng kawayan. Ang daming puno ng kawayan dito. May napakalaki pang puno doon guys. So katunayan yun guys. Kanina pa tayo naglalakad, no? Kasi alam naman natin na malayo yung ano, yung kung saan pinag-iwanan natin yung motor natin. Kasi hindi na kaya ipasok yung motor natin dito. So magpapahinga muna tayo, no? Ayan. <coughs> So yun. Ayan, napakatahimik ng lugar guys, diba?
So, ayan. Gihilamos muna tayo guys. Grabe. Whew! Yun, oh. Ang daming puno ng kawayan, no? Yan. So bale, ano to eh, dalawang sapa. Ito. Tapos dito sila nagkasalubong. Kumbaga parang nag-Y sila guys. Kaya ganun. Dito lang sila nagkasalubong. Ito yung isa. Ito yung isang sapa. Tapos ito naman yung isa. Ang galing, di ba? Tapos sa gitna may mga puno ng kawayan sa gitna, di ba? Parang kakaiba yung ano niya guys, di ba? Tingnan niyo nga, oh. Oh. Dito yung isang sapa. Tapos dito naman yung isang sapa. Tapos yung sa gitna, ayan, may mga puno ng kawayan guys, di ba? Kita niyo naman. Ay. Ayun guys. Lala. Ano yun? Guys. May tao guys. Putik din. Yung gamit natin. Tara, puntahan natin ito guys. Saan na yun? Ay! Ah! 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 Ah!
Ah! Ah! Ah! Ah! Ayop ka! Tigtil! Ah! Tigtil. Guys, nasaksak ko na yun, guys. May tama na yun. Tigtil. May tama na yun, guys. Hindi na yun makakalayo. Tara, hanapin natin. Ayun o, may dugo. Hindi na yun makakalayo. Tigtil. Naisahan ako dun ah. Nagtago lang pala. Kala ko tuloy-tuloy na yung takbo niya. Ah. Uy, ayan o. May dugo. May dugo dito, guys. Ah. Ah. Ayan pa oh. May mga dugo. Ito yung susundan natin, guys. Yung mga dugo. Pero dandahan lang tayo. Ingat lang tayo. Baka nagtago na naman ulit yun. Baka maisahan na naman tayo, guys. Tigtil. Muntik na tayo dun kanina. Buti na hindi tayo nawawala ng kutsilyo sa bulsa natin, guys, di ba? Hindi na makakawala yun, guys. Hindi na yun makakalayo. Mamamatay yun. Napuruhan natin yun eh. Yan o. Yung mga dugo, guys. Ay. Ito. Saan tayo dadaan ito? Uy. May daanan dito, guys. Yan, daanan tayo.
Malayo po na ng mangga. Uy, yan. May dugo. Ano yun? Ano yun, guys? Parang may narinig ako dun. Ito yung dugo. May dugo dito, guys. So baka dito siya dumaan. Medyo malayo-layo na tayo, guys. Uy. Ano yun? Daming puno ng kawayan dito, guys. Ayan o. Daming puno ng kawayan. Yun po. Uy. Hala. May bahay pala dyan, oh. Parang pamilyar sa akin tong bahay na to, ah.
Ayan. Tara, tara, tara. Puntahan natin guys. Pero mag-ingat lang tayo. Huh. Parang pamilyar sa akin yung bahay na to. Ayan. Tara, pasukin natin to guys. Parang wala naman tao. Ikutin muna natin. Siguraduhin muna natin sa labas. Baka may tao sa loob. Silipin muna natin sa loob. Parang may kumalabog sa loob guys. Oh. Parang may tao sa loob. Silipin muna natin. Wait. Ayun. Ikutin natin guys. Ayun. May dugo. May dugo guys. Baka nandyan yung aswang sa loob. Silipin muna natin ng dahan-dahan guys. Uy. Ayun o. Ayun yung katawan niya guys. Ayun o. Ayun o. Nasa loob. Saan kaya tayo daan? Nakapako.
Nakapako, guys. Hindi tayo makadaan dito. Ay, so, may dugo. May dugo, guys. Nakapako, guys. Hindi natin mapasok. Balikan na lang natin mamayang gabi. Baka patibong na naman to. Balikan natin mamayang gabi, guys. Update ko kayo mamaya. Nandyan yung katawan ng nasaksak natin kanina. So balikan natin mamayang gabi, guys, ha. Update ko kayo mamaya. Alis muna tayo. Baka patibong na naman yan. Baka patibong na naman yan, guys. No. Balikan na lang natin to mamaya. Importante nakita na natin to dito. Guys, di ba? Update ko kayo mamaya.